Hello guys! Ngayong araw nga pala ay papunta kami dito sa Walang Hanggan. Isa tong lugar na magandang pasyalan kasi kitang-kita mo talaga yung dagat tapos mga bundok. Dahil nga daw hindi pa nakakapunta dito si Mama, naisipan naming dalhin ngayong araw na to. May bayad nga pala dyan, twenty pesos lang, bata o matanda. Pero yung mga di pa nag-aaral, wala pa naman bayad yun. Yan, kung mapapansin nyo nga ay paakyat na kami dyan at ayan may mga halahalaman. Excited na nga itong mga kasama ko dahil yung mga kasama kong bata hindi pa rin nakakasama dito. Picture-picture na sila at nagtatakbuhan na sila papunta sa taas. At ayan nga, nagpapapicture na yung aking anak sa aking ate. Ang ganda talaga ng lugar na to kasi kung gusto mo makapag-relax, eh talagang pwedeng-pwede dito. Tsaka paggabi, pwedeng-pwede talaga. Yun nga lang sa umaga, magbabaon ka talaga kung gusto mong maghapon. Itong napili naming ano, umaga kasi nga, sabi ko para mas okay, kitang-kita yung ano ng araw. Tsaka paghapon kasi biglang umuulan, eh may kasama kaming bata, hindi naman pwedeng magpagabi. Kaya sabi ko umaga na lang tayo para parang nagpapaaraw din. At ayan nga, may mga nakita silang maliliit na prutas, di ko alam kung anong pangalan nun. Gustong gusto nila yan. Kinakain daw pala yan at matamis. Tinikman ko nga rin, matamis pala yan. Yan, parang maliliit na ubas. At ito nga ang pamangkin ko, tuwang-tuwa dyan sa maliliit na ubas, ubas-ubasan. <laughs> Grabe talagang ano niyan. At ayan, may mga bayabas din, kaso nga lang hindi pa namumunga. Di ko pa din pala natatry na pumunta rito ng hapon at magpagabi. Pero sabi ng mga nakapunta rito, mas maganda raw na hapon hanggang gabi kasi nga may mga ilaw-ilaw at saka mas kita yung ganda sa baba. Eh, katulad kong nanay at may maliit, eh, hindi pwede yung nagpapagabi sa ganitong lugar. Kasi nga ang iisipin talaga yung baby. At ayan, maganda na nga yung mga nakuha nilang pwesto. Ngayon nga palang araw na to ay ano lang siya, medyo makulimlim lang. Kaya ayan, okay lang kahit medyo abutin kami ng medyo tanghali kasi nga makulimlim lang. Ang nakakatakot lang ay abutan nga ng ulan. At, kas, at malayo-layo nga to sa sakayan. Medyo lalakarin mo pa. Kung pupunta rin naman kayo dito at mamamasyal, dapat talaga may sariling sasakyan kasi pag labas nyo, minsan walang tricycle. Kaya kung may sasakyan kayo, mas maganda kasi kahit anong oras na maisipan nyo umuwi, eh, nandyan lang nag-aabang. At ayan, mapapansin nyo mga ano ata yan, mga tulugan, mga pwede kayong mag-stay dyan ng gabi, magdamag. At dun nga sa kabila ay may ilaw, siguro may natutulog dun. Yang iingay ng mga kasama ko dito, oh. Kasi nga tuwang-tuwa sila dyan sa prutas na yan na maliliit at mga hinog na matatamis. Hindi nga nila alam yan na i nasabi lang ng aking magulang na uh, kinakain nga daw yan. Nasabi nga ni mama na kinakain nga daw yan. Tinikman nga nila at yan ay masarap daw. O, di ba? Parang ubas nga daw na maliliit o strawberry. Ayan o. Oh. Di ko alam kung anong ano niya oh. Hmm. Para siyang, kung titignan, para siyang ano yun, yung nalimutan ko na yung prutas na yun. At ayan nga yung pamangkin ko. Di magkamayaw kung anong gagawin at kukunin. O, di ba? Ang ganda ng lugar na to. Talagang sulit talaga yung bayad nyo kasi nga twenty nga lang, tapos makakapamasyal ka ng ganito, may mga prutas pa, may mga bagong tanim, kaya hindi pa gaano ano yung mga bayabas. Kasi nga bago nga lang to. At yan, may mga kalamansi ata yan, mga kalamansi. Hindi pa nga gaano ano kasi nagsisimula pa lang sila magtanim-tanim. Ayan ang aking mama. Hmm. Ayan, paakyat na nga tayo para makita natin yung ganda talaga ng lugar na to.
Ito, paakyat ito, oh.
Kasi makikita mo yung dagat sa baba tapos yung mga bahay-bahay.
Mm.
Hindi ko lang alam pala kung magkano yung uh, bayad kapag nag-rent ka dyan magdamag at uh,
<laughs> Kasing tamis daw ng pag-ibig.
maghapon. Kasi pero kung mag-stay ka lang naman ng ano lang, saglit lang, walang bayad yung mga ano na yan dyan, mga kubo-kubo. Siguro yung mga tulugan lang talaga ang may bayad. Meron din pala dyan video okay. Kung gusto mong mag-video okay yan, talagang mag-i-enjoy ka.
Yun! Kita na ang ganda.
At yan ang mapapansin nyo, ang ganda ng lugar talaga. Kitang-kita yung lugar ng Garchitorena. Kasi yung baba na yan ay banwaan ng Garchitorena.
Mm.
At yun ang dagat, oh. Hmm, diba? Makikita nyo, makulimlim nga lang talaga. Pero okay na rin nung nagpunta kami dito, ganito yung lugar, ay ganito yung panahon kasi nga may mga kasama kaming bata, tsaka wala kaming dalang payong. May dala man, iisa lang. Ayan, mas ma maraming ano na bago dito kasi nung una kong punta dito, hindi pa siya ganyan kaganda at yung bilog na yan, kung anong tawag dyan, hindi pa yan ganyan.
Nung pumunta kami dito, hindi pa ito ganito, oh. Yan.
Parang kawayan lang na binilog ata yun, kung anong tawag dun.
Hindi pa ganito.
Yan.
Yan, oh.
Ngayon marami nang ipinagbago kasi matagal na rin akong hindi nakapunta dito, ngayon na lang ulit. Sabi nga nila mas maganda na raw dito kapag gabi kasi meron ng mga pailaw-ilaw. Yan. Baka pag ano, pagtagal-tagal at uh, malaki na ang aking baby, pwede na kami magpunta dito ng gabi. Ayan, may mga ano, duyan-duyan. Ayan, kung gusto nyong mag inuman, meron. Maluwang tong anong to. Maluwang tong lugar na to. Tsaka maganda. Hindi pa siya tapos pero maganda na. Siguro kung matatapos to, mas gaganda pagtagal. Kasi mapapansin nyo na, oh, ang ganda ng lugar talaga. Hmm. Kitang-kita yung dun sa kabilang yun, dag, ilog, ilog at dagat, nag-anuhan ata yan. Ayan, oh. Kasi yung ilog na yan, papunta na dun sa dagat. Ayan, kanya-kanya silang selfie. Kanya-kanyang picture-picture kung ayan nga, at ang aking mother ay tatanaw-tanaw. Ang ganda nga daw ng lugar na to kasi first time nga niyang makapunta dito. Sabi nga niya, ipicturean ko daw siya dyan. At ito, ayan, dito nga pala yung mga video okayhan. Ayan, oh. Kung siguro kung magiinom-inom, ayan, may video okay. Tinatry ko nga yan buksan, kaso ayaw magbukas. Siguro sasabihin pa dun sa may-ari para maayos nila. Isinasaksaw kasi ayaw mag-ano ng saksakan. Ayan, at paglabas mo, yan, makikita mo yung mga kabundukan. Diyan sa anong yan, marami pa yan. Pagtawid mo daw dun sa parang ilog na yun, meron pa dyan na pasyalan. Ang tawag ata dyan ay Pahayahayan. Di pa rin ako nakakapunta dun. Siguro pag ano, pupunta kami dun para makapamasyal man lang. Ayan, oh. At ang dami nga pumupunta. Siguro yan yung, ang isa ata dito yung mga may, may-ari ng lupa na yan. Baka mga friend niya yan, friends. O, diba? Ang ganda ng ano, oh. Ganda ng panahon kahit medyo makulimlim lang. Nagpunta nga pala kami dito ay, ay hindi pa nag-aalmusal, kaya nagdala na rin kami ng aming mga aalmusalin at sabi ko nga dito na kami mag-aalmusal at pagkatapos ay uuwi na. Kaya nagbaon na rin kami dyan ng kanin, ng pansit at kung ano pang ano, mga pwedeng maalmusal para hindi nakakagutom pagkatapos maglaro ng mga bata.
Baon kami.
Ayan nga aming dala-dala, oh. At pagkatapos nga namin dyan kumain, ayan, namasyal na naman at video-video. Sinusulit yung ano, yung oras na habang nandito pa. Kasi nga maya-maya uuwi na at may kanya-kanya ng gawain sa bahay. Yung maipasyal mo lang yung magulang mo sa ganitong lugar, napakasimple lang. Makikita mo yung kasiyahan. Nakakatuwa na kasi sabi nga niya hindi pa daw siya nakakapunta dito. Kaya sabi ko sa kapatid ko, ate, dalhin natin kako si mama kasi nga palibasa hindi naman na nakakapasyal ng ano talaga. Kasi nga malayo dito yung mall. Dalhin natin siya, sabi niya sige. At yan, naisipan lang namin kaya biglaan talaga. Kasi magtatrabaho na ulit si ate, sabi ko ipasyal muna natin kasama na yung mga bata at pamangkin namin. Natuwa naman siya kasi ang ganda nga daw dito, sabi niya ang presko daw ng hangin, tapos ang ganda talaga ng lugar. Medyo pababa lang siya pero okay naman kasi hindi naman ganun nakakapagod. Yan, di ba kitang-kita niyo yung lugar na yan, ang ganda-ganda. Hmm. Ang ganda talaga ng pwesto na to, oh. Kasi makakapag-relax ka talaga. Wag lang talagang mag-inom dito at lasing tapos susuray-suray. Siguradong pupulutin ka dun sa baba. Kasi nga medyo ano siya, oh. Yung, yung pamangkin ko nga dyan, ina dapa ata napunta dun sa ano, pagulong. Kaya dapat hinahinay lang din, wag din takbo ng takbo. Ayan, di ba? Nai-enjoy nila yung lugar na ganito kaganda. Yung twenty lang yung bayad pero enjoy na enjoy nila yung ganda ng lugar. Masaya na sila sa ganyang ano. At syempre ako din masaya kasi nakikita kong masaya yung mga anak ko, mga pamangkin ko at syempre si mama. Wala man kaming gaanong dalang mga pagkain na masasarap eh. Yun pa lang yung madadala mo sila dito eh. Ma- ano na yun sa kanila, busog na sila kasi sa ano pa lang, tanawin, busog na yung mga mata nila at sa lugar na to. Yan, may mga duyan-duyan pa nga oh. Ay, diba? Sino ba naman hindi makakapag-relax sa ganitong lugar? Kahit meron kang pinoproblema at nagpunta ka dito, mapapatanaw ka dyan sa lugar na yan. Eh, talagang mawawala yung lungkot mo at problema. Sabi ko nga, umuwi na rin kami at para ka akong uulan kaya wag na magtagal. Ayaw pa nga sana nila. Sabi ko umuwi na kami. At ayan nga, may nakita nga silang ano, sabi may video okay pa nga daw dyan. Sabi ko puntahan natin bago tayo umuwi kasi nga hindi nga kami dyan dumaan. Ayan, silipin ka ako natin. At ito nga pala ay hindi pa rin pala to tapos pero may duyan na. Ayan. May video okay din dyan oh. Pero hindi pa siya tapos. Pero pag natapos to mukhang ang ganda dito. Kasi ayan oh, may duyan. May mga lamisa din. Oh, kaya sabi nila mas maganda daw dito ang gabi kasi kitang-kita talaga yung ano dyan.
Liwanag. Ayan, at pababa na nga kami. Na unti-unti na kaming bumababa pa pauwi na at sabi ko parang nakulog na. Ayan oh, maano na yung panahon oh. Ayan, at yung pag-uwi nga pala namin, pagbaba pa lang namin dyan, naghahanap pa lang kami ng tricycle na masasakyan. Inaambo na. Tamang-tama, pagsakay namin ng tricycle, biglang bumuhos yung napakalakas na ulan. At buti na nga lang, di talaga kami naabutan at uh, maayos naman kami nakauwi. So ayan guys, maraming salamat sa panonood at pagsama sa aming pamamasyal. Huwag pong kalimutan ang pag-like at pag-subscribe. Thank you!